May mga magulang nga, hindi naman lahat. Sila pa talaga ang unang mamimintas sa mga anak nila. Ang taba-taba mo, ang itim mo, puro ka pimples, mabuti pa yung barkada mo. Akala ba nila cool yun? Hindi porke tayo ang magulang, ay okay lang na mapipintasan natin ang mga anak natin sa harapan ng mga ibang tao. Ano ba sa palagay mo, Tita Amy? Mga ganun talaga eh.
Mm. Oh, maraming mga magulang na sila pa talaga yung magda-down sa anak nila, sasabihin nila na kain ka ng kain, kain ka ng kain, taba-taba mo, ah, imbis na mag-diet ka, or ayan, kasi dahil ah, mm, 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 yung pimples mo, dahil yan sa ganito, ganyan, nagagawa tayo ng kung ano-anong kwento.
Oo. Nagpupuyat ka.
Eh, pero baka may medical angle eh. Baka may medical issues ang bata. Kaya ito dapat ang mga magulang dapat ipatingin ang mga anak siguro sa doktor, no? To seek professional help. Kasi the cause of the pimples might be something internal already. Kasi baka hormonal imbalance yan, baka meron tayong tinatawag na polycystic ovarian syndrome, and this causes pimples eh, uh, on, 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 on teenagers, and sometimes it's a bad case, no? And it's because they have something internal that has to be addressed. So it needs medical attention already. Minsan naman yung obesity or yung pagiging masyadong overweight is also a thyroid problem. Baka may imbalance sa kanyang thyroid. So bagay na kailangan ng tulong ng magulang. Kailangan ang magulang pumasok and to, to bring the child to seek medical help. Kasi pag yun ang naayos, yung mga imbalances, edi mawawala yung issue of obesity or the issue of pimples that give a lot of insecurity for children.
Akalain mo yun? Pintas lang tayo ng pintas. Nagawa na lahat, nag-diet na, lahat ng cream, dermatologist, nagawa na. Baka may underlying issues pa.
Exactly. That's what we're saying.
Talaga naman.
Okay, kailangan talaga ang magulang parating nandyan, tutulong all the time. You will always try to look for the solution for the, the issues of your children.
Kaya naman, two heads?
Are better than one.